Hi everyone! Good morning! For today's video guys, kay tapos naman mi nag-lunch guys. So, kakain kami ng guava. So, ito yun guys. Ipapakita ko sa inyo guys. Ayan guys, naka-ready na siya guys. So, kailangan ko na lang tong i-cut. Nang sa ganon, makain namin to ng maayos at hindi kami mahirapan pagsubo guys. So, tara na! Ready for the hiwa na! By the way guys, pagpasensyahan nyo na yung sangkalan ko dito guys. Mahirap lang ang makakaintindi nito. So, kung mayaman ka, edi bilhan mo kami ng pangsangkalan na maayos. <laughs> So, mag-cut na to guys. Ito muna. Dalawang guava ang ating hiwain. Kasi, um, dalawa lang naman kami kakain. Pero, siguro dalawa na lang siguro yung hiwain ko guys. Kaya baka mabitin kami sa isa. Mas maganda na yung sobra kaya sa magkulang at tayo mabitin. Nahirapan ako ah. Sa unang tingin, kala mo avocado. <laughs> Pero, ito ay bayabas. Ano ko guys. Pagpasensya nyo na yung pagmumukha ko dyan guys sa video ko na to guys. Kasi, nahirapan ako mag-cut. <clears throat> Malaki guys, nahirapan ako guys. Matigas siya. Kulang ako sa lakas. So, itong style na lang natin guys. Ang paghiwa. Pahaba. Ay! Nahulog pa nga. Na-fall down. Okay. Ilagay na natin to dito. Ito pa. Halatang hindi sanay maghiwa, no? Hanggang sibuyas tsaka bawang lang talaga ako. Pero sa ganito, partida. Bayabas pa lang to guys. Ah.
At halatang walang lakas yung babaeng ito. Nahihirapan maghiwa ng bayabas. So, ayan. Naka-gargle pa yung person. <laughs> Sa unang tingin, kala mo avocado. At sa unang tingin, kala mo'y, hmm, ano ba tawag doon? Sayote. <laughs> Para siyang sayote, no? Kung titignan. Avocado na hilaw. O di kaya sayote. Sa unang tingin mo dito. Yeah. Yeah. Yeah, nahirapan ako guys. Continue ko na lang mamaya guys. Tapusin ko lang tong video na to. Ay, yung pagka-cut ko. I-fast forward ko na lang. Hi guys! Ito na guys! I'm back. Yan na, tapos na ako maghiwa guys ng bayabas. And finally, maayos naman yung pagkahiwa guys. At saka hindi naman ako nasugatan. So, yun lang. And may salt na rin pala ako dito guys. For the sawsaw. And, hmm, sarap. So, pupunta na ako dun guys kasi andun yun, andun yung mga kasama ko pagkain ito bayabas guys. Mm. Hanggang dito na lang muna yung video. Thanks for watching. Babush! I-end ko na lang tong video guys. Baka